Hello, welcome to my channel campboss Dar. Ngayon naman po ating tatalakayin ang Universal Pension na sakupin na lahat ang mga senior citizen, at kung bago pa lang kayo sa aking channel, please subscribe, like and share and hit notification bell. Let's go! Solon para sa Universal na Social Pension para sa mga nakatatanda. Isang party list na mambabatas noong Huwebes ang nagmungkahi ng isang universal social pension para sakupin ang lahat ng senior citizen sa bansa. Sa isang briefing ng Bagong Pilipinas Ngayon sa PTV-4, sinabi ni United Senior Citizens Party List Rep. Milagros Aquino Magsaysay na ang kasalukuyang social pension program ay sumasaklaw lamang sa mga mahihirap na senior citizen. Iminungkahi ni Magsaysay na palawakin ang buwanang social pension, na itinaas mula 500 Philippine pesos hanggang 1,000, sa lahat ng senior citizens. "Kasi yung 500 ano naman ang mabibili, di ba? So, okay lang naman na nabigyan ng increase na 1,000 Philippine pesos. Pero sana po madagdagan kasi marami pa pong waiting list na indigents din na kailangan din ng pension. But better still, universal na sana, lahat na ng seniors makakatanggap, ano ang mabibili natin sa 500 Philippine pesos, di ba? So, it was just apt to increase the pension to 1,000, but hopefully we could expand the coverage because a lot of indigents who need the pension are nasa waiting list pa rin, pero mas maganda, gawin na lang natin itong universal para lahat ng senior ay makatanggap ng pension," ani Magsaysay. Nauna nang sinabi ni National Commission of Senior Citizens, NCSC, Chairperson Frank Quijano na mayroong humigit kumulang 4.08 milyong indigent senior citizens mula sa humigit kumulang 12 milyong senior citizen sa buong bansa. Sinabi ni Magsaysay na nakatanggap siya ng ilang reklamo tungkol sa mga mahihirap na senior citizens na hindi kasama sa social pension program. "Maski na hirap na hirap, pinakamahirap na senior citizen, kung hindi mo kasama yung gumagawa ng listahan, and usually mga seniors chapter president ang gumagawa ng listahan, hindi na sila nai-include na mag-pension, so yun ang madalas na reklamo, even hindi kasama sa social pension program ang mga pinakamahihirap na senior citizens dahil hindi nila kilala ang mga gumagawa ng listahan, na kadalasan ay mga seniors chapter president, kaya yan ang karaniwang reklamo," she said. Sinabi niya na ang pagiging universal ng social pension system ay hindi mag-iiwan o magdidiskrimina laban sa sinumang senior citizen. "So naisipan ko na panindigan mga seniors yung universal social pension para dito, wala nang lista-lista, wala nang pila-pila, lahat na lang ng senior citizens age 60 and above, mayaman man, mahirap man, may pension man o wala, makakatanggap ng pension na buwanan, kaya itinutulak ko itong universal social pension para hindi na kailangang mag-waitlist o pumila.
Lahat ng senior citizens na may edad 60 pataas, mayaman o mahirap, mayroon man o walang pensyon, ay makakatanggap ng buwanang pensyon, sabi niya. Sinabi niya na ang panukala ay mangangailangan ng budgetary allocation na 60 bilyon. "So yun na lang ang pinaglalaban ko ngayon, and I hope, nag-usap naman kami ni Speaker Martin Romualdez, at mayroon namang pondo na nakita ang Appropriations Committee, so I hope na ma-push through na ito kasi ito talaga ang clamor ng lahat ng senior citizens. That's what I'm currently pushing for, and I hope I already talked to Speaker Martin Romualdez, and the Appropriations Committee already found funding sources, so I hope that this would push through because ito ang sigaw ng lahat ng senior citizens," she said. Pondo ng suporta sa kapansanan person with disabilities. Samantala, inihain ni OFW Party List Rep. Marisa Magsino ang House Bill 9828 na naglalayong itatag ang Disability Support Fund na pangasiwaan ng National Council on Disability Affairs, NCDA. Nilalayon nitong magbigay ng allowance sa suporta para sa mga may kapansanan na 2,000 bawat buwan bawat karapat-dapat na benepisyaryo. Batay sa pamantayan na bubuuin ng Department of Social Welfare Development, at sa mga PWD na bigyan ng 2,000 peso na suporta para sa mga ito PWD. Sana naibigan nyo ang tinalakay ko sa video ito, ang mungkahi ng isang party list na sakupin na ang lahat ng mga senior citizen sa Universal Social Pensions. At muli, please subscribe, like and share my channel, hit notification bell for new update. Thank you.